Kailangan umano ng batas para maiwasan na ang mga nangyaring kalituhan sa mga naging pahayag noon ni dating Pangulong Duterte kaugnay sa implementasyon ng war on drugs. Iyan ang tingin ni Representative Dan Fernandez kung bakit naging talamak ang extrajudicial killing sa administrasyon ni dating Presidente Duterte. Sa interview ng At the Forefront, sinabi ni Fernandez na ito ang na-realize nila sa investigasyon ng Quad Committee tungkol sa EJK. Dahil ito sa mga naging pahayag noon ni Duterte sa mga sangkot sa illegal drugs na madalas ay nauwi sa mga pagpatay. Kaya ayon kay Fernandez, kailangan ng batas para mabalaan ang mga susunod na pangulo na maging maingat sa kanilang mga sinasabi.
We have to be precise on our statement that will be followed by our subordinates. Otherwise, magkakaroon po tayo ng confusion. And that's the reason, I think, Karen, that's the reason why na-confuse po yung ating pong mga different agencies.
Bukod sa investigasyon sa illegal drugs at EJK, kung iniimbestigahan din ng Quadcom ang isyu ng POGO, sabi pa ni Fernandez naniniwala silang ang mga isyong ito ay may koneksyon sa isa't isa.
It was established already in the Bamban case. In Bamban, it was seen on the case that was filed by AMLC sa Bamban, yung bank account ni Ho Jing Yang. Ho Jing Yang is the brother of Michael Yang. They have a transaction with Alice Guo. And for that matter, we can see that Ho Jing Yang is also a partner of Michael Yang in a Paili Holding Corporation that deals with the different warehouses that is located in Pampanga where the 3.6 billion shabu was confiscated.
Nilinaw ni Fernandez na walang halong politika ang ginagawa nilang mga investigasyon.
Ako, I'm not running naman for a national position. I'm running in the local. Ace Barbers is not running anymore. Si Benny Abante is running for Congress and Paduano is retiring. <laughs> So there's no politics in here.
Umaasa rin si Fernandez na mas marami pang mga malalaking pangalang nasa gobyerno ang pupwedeng lumutang, lalo kung kakanta na talaga sina Guo Hua Ping alias Alice Guo at si Cassandra Ong.
Kung meron talagang arrangement na with the DOJ to enter Alice Guo into a witness protection program, those people have to be worried. Because kapag nagsalita na si Alice about those binigyan niya, and si Cassandra Li Ong na nagbigay din siya, <laughs> I think that will be so big for all of us.
Para sa Agenda, Pierre Pastor, BNC.